Ayan, nakapasok na kami sa dito sa loob ng uh, tinatawag niyang uh, ano ba tawag dito? Tawagin na lang natin Dolomite Beach. Buti hindi tayo, ayun oh, medyo maganda na oh. Uh, kaya lang, ba't ganyan ang itsura? Kinompak? Iba na, no? Ah, hindi, yun pa rin. Ayan oh. Ah, ang tawag, Dolomite. Mga parang butil ng bigas oh.
Ayan, ang daan ba ito?
Ah. Diba? Ay, si Vicky oh. Oh, ayan mga building. Ayan oh. Uh, building dito sa tapat ng uh, Dolomite. Medyo mahaba na, dati maiksi lang yan. Uh, halos na nadagdagan ng kalahati. Kung dati ay uh, uh, kalahati lang nito, nadagdagan pa ng isang kalahati, parang medyo malayo-layo na yun, no? Kaya lang dito talaga punta ng mga tao, dito maraming tao. Ito naman, medyo malalaki na ito. Oh. Okay, yung mga uh, nagpupunta rito. Uh, medyo mataas itong uh, kinatatayuan namin. Uh, hindi abutin ng uh, tubig, dagat. Ayan. Ayan. So, parang malinis. Uh, pinagbabawal nga yung ano, magpasok ng ano, bottled water. Baka kasi eh, iniwasan yung dito mo ikalat yung mga bote, dito mo i, uh, itapon. Kaya lahat ng mga bottled water sa mga pagkain, pinagbabawal. So, ayan. Tignan natin dito. Baba tayo. O, ayan. Buhangin. Buhangin. Ito, sa buhangin, ha? Itong bato. Ayan, parang butil ng bigas, oh. Ayan ang tubig. Bawal daw ano dyan, uh, magluglog. Bawal. Sa banda roon, yung uh, sa area ng Cultural Center at saka yung dating uh, Sofitel. Ayan, Sofitel Hotel. Oh. Ayan, medyo eh, palubog na yung araw.
Sa banda roon yung uh, mga crane dyan sa pier. Yung nagbababa ng mga container. Ah, uh, nandun yung, andun rin yung malapit sa ano, Manila Hotel. So yan ang uh, ang kaayusan o itsura ngayon ng Dolomite Beach. Ah, ah, ang pinagbago, nagkaroon ng ano, ah, medyo humaba. Baka ito yung makarating pa ng Cultural Center, hindi kaya. Ayan, may meron ditong bato. Isang malaking bato. Ah, ang ganda oh. Ah, ano yan, buhay na bato. Ah, nakalagay dito, The Manila Bay Before. Ayan oh, ang daming basura. Ngayon, ito na siya oh. Ayan. The Manila Bay After. Eh. Ayan. Ayan, ang ganda ng bato oh. Oh. Ibang klaseng bato to. Parang ginagawa tong ano, uh, sing-sing. Hindi ko <laughs> Ito ngayon yung ano, uh, picture ng Dolomite two years before. Medyo mataas dito. Tinaasan nila, dinagdagan pa, tinaasan pala nila. Ah, uh, yan oh. Dati halos pantay lang uh, sa dagat eh. Mga one foot lang yata. Ah, uh, ang taas mula sa tubig. Eh ngayon eh parang ano na, nasa mga ano na siguro, one, kundi one meter, mahigit pa ang taas mula doon sa tubig. Kasi pag high tide siguro, at o kung may bagyo, halos siguro umaakyat pa rin ang tubig dito pagka ulan ng ulan. Oh. So,
Diba? Diba ang dami?
So hanggang dito na muna. Kayo po ay uh, nanonood uh, sa Danilo uh, Dizon T V. Bye-bye po. Thank you for watching. Please subscribe uh, and uh, pakiclick po yung uh, yung kamay sa baba, yung kulay puti. Uh, at paki-click din yung picture. Lalabas yung subscribe. Pakipindot na rin po yung subscribe bilang suporta sa inyong lingkod na baguhang uh, vlogger. Maraming salamat po sa inyong uh, panonood. Thank you very much. God bless.